Malinaw po yung boses ko?
Spike planted.
Yeah!
Oh, best in my
Si Chawi?
Magkaboses kami?
Gago, dito pala.
Mayan!
Boses kayo! Sa boses!
Last round in the half.
Magkaboses kami?
Keep our goods after.
Ayun.
Yun, biglang naging maton. Lagot.
Magkaboses kami!
Naging baklang ulit ba yung boses?
Tigasin bigla. Padrop po.
Wala wala demonyo.
Yung boses.
Padrop po, please.
Pakulaw yung boses.
Oo nga, damulag na ano, sinapian. Lumita, lumita!
Dito, dito, dito.
Lumita!
Teka lang. Naiiyak ako.
Ayoko na! Ay, boses ko to. Bakit ganun? Sinapian.
Sa
Dali lang nga. Oo.
Teka lang.
Nasa labas pa yung window, window.
Konti.
Hinga lang ako.
Gag.
Spike planted.
Grabe, naiihi ako doon.
Naihi ka sa pwesto.
Last player standing.
Grabe, naiihi ako sa panty ko.
Ang lala. May arenola ka na dyan. Ang iba ng boses eh.
Oh, idiot, sabi niya.
Gag.
Bubulan! Ay! Bulagta.
Ay.
Switching sides.
Tapos na pala.
Grabe, pinagpawisan ako doon.
Laki kasi ng boses bigla eh.
Yung bakulaw.